Kaya lang meron tayong na-monitor na isang pag-ambush sa Quezon kani-kanina lamang. Bibigay ko yung detalye mamaya nung nangyaring ambush at nadala sa ospital yung kandidatong barangay chairman. Nakakalungkot sapagkat dadalawang araw na lang halos eleksyon na and therefore itong pagtaas na ito na bilang ng mga violence, maaaring hindi election-related, sinasabay ng ibang kriminal talaga, o election-related, we do not distinguish anymore. Basta ang importante, dapat maging alerto ang pulis at again, atin pong inuulit, pinapakiusap sa PNP na sana pag kami nangyaring ganyan, kaagad natin maa-apprehend yung mismong culprit, kaagad nating maaaresto, hindi pa pwedeng patagalin at at the same time, kaagad na maibigyan ng karampatang aksyon yung lahat ng ganitong klaseng pangyayari. Otherwise po, mababaliwala lahat ang efforts natin for several months na patungkol dito sa halalan dahil na sa iilan na mga pangyayari na ganyan. Patuloy pong dumarating yung mga reports sa atin ng ilan na may mga insidenteng katulad niyan. And so, but then, ang sabi nga natin sa ating mga kababayan, there is nothing to panic because napaka-limited lang po, ilan lang yung lugar na yan. And the COMELEC is in full control of the situation in the entire country.
Sir, saan po sa Quezon?